Parang ikaw lang yung nakita kong pangit na may attitude pa. Kasi yung iba, ma- may attitude sila pero maganda sila, may itsura. Hmm, binabagay ba? Parang ganun. Kasi dapat pantay-pantay, di ba? Kapag may pangit, may maganda. O, dapat, oh, maganda, pangit ugali, ganun. Eh, ba't ikaw? Pangit, pangit pa ugali. Ano ka? Inulan ng malas? Sa mga palabas, di ba? O, kontrabida pero may itsura, di ba? Ang puti or kaya maganda. Ganun. Dapat merong ano, hindi yung, yung sa'yo pantay eh. Oo. Parang puting pantay, ganun. Oo. Dapat, ay, sinasabi ko sa'yo. Walang away-away, bati-bati tayo. Mag-adjust ka lang, mag-adjust ka lang. O, bago magka-attitude, magpaganda muna. Mm-mm. Isipin ang mukha. Wag yung puro attitude, girl. Para kang ano eh. Mm-mm. Kakainis eh.